Wala pa man pa kaayo di. Ah, kini oh. Ang uban wala, ang uban kusog na. Oh, kusog naman. Di pa gyud oh. Oh, ang sirit naman. Pero di pa jud kaayo. Oh. Ay, ang sirit naman jud. Oh. Wala lang nako gipislot.
Magandang araw po sa inyong lahat at welcome pong muli sa aming munting backyard para sa pinakaabangan namin ng araw ng panganganak ng inahin. May dalawang inahin po kaming ini-expect na manganak anytime dahil nasa one hundred fourteen days at one hundred fifteen days na ang kanilang tiyan respectively. Isang araw lang po ang pagitan nila ng mabulugan. Itong inahin na ito ay nasa one hundred fifteen days na ang pinagbubuntis ay mukhang nag-labor na dahil nakikitaan na may presence of milk at pagkabalisa. Anytime ay manganak na po itong alaga dahil balisa na siya at kusang tumutulo na ang gatas sa kanyang mga utong. Alas otso na po ito ng gabi. Siya naman ay expected din na manganak na nasa one hundred fourteen days na ang kanyang tiyan pero hindi pa nakikitaan na mag-labor.
A few hours later.
Dalawang oras ang lumipas ay nanganak na pala siya ng mag-isa. May dalawang biik na at dahil hindi namin nabantayan ang oras sa paglabas ay nag-inject na agad ng oxytocin para mailabas ang mga susunod na piglets. Nasipa at tumilapon pa tuloy ang isa dahil nabigla sa injection pero okay lang naman siya. Enjoy lang po kayo sa panunood sa mga susunod na mga ganap dito. Dahil matagal na sinundan at mukhang lampas twenty minutes simula nang bigyan ng oxytocin ay susubukang nang dukutin baka may nakabara sa daanan. Ilang minuto ng pagbigay ng oxytocin lumakas na rin ang daloy ng kanyang gatas. Ito ang isa sa mga benepisyo ng naturang gamot bukod sa pangpahilab.
Nakakatulong din ang pagpapasuso agad sa mga biik para maglabas ng natural na oxytocin ang inahin at makakuha ng colostrum ang mga piglets. Sa nakikita ninyo ngayon ay matagal na sundan ang dalawa kaya dudukutin muli. Pangpitong panganganak na po niya ito at mukhang natutulog o di kaya ay tamad ng umere, tutulungan na lang na dukutin dahil baka may nakabara. Nakuha na ang nakabarang biik sa daanan at nauna ang kanyang mga paa sa likod.
Kana okay na.
May isang biik dito na parang napunit o may sugat sa balat pagkalabas pero masigla naman. May pitong biik na ang nakalabas sa mga oras na ito. Antabayanan natin kung ilan sila lahat dahil may kaliitan ng kanyang tiyan kumpara sa mga nagdaang pagbubuntis. Dinukot muli dahil matagal na naman ang interval, pero mukhang wala na yata at pinagkalooban tayo ng walong piglets.
Meanwhile.
Lumabas na ang placenta at naghanda na po kami ng gamot at bitamina na B-complex. Habang nakahiga pa ang mama pig ay bibigyan na namin ng injection, sasamantalahin na namin habang mahina pa dahil kung nakatayo na ay very challenging sa amin ang pagbibigay ng gamot lalo kung injection dahil parang magwawala.
Hindi pa masyadong nakapalag dahil nanghihina pa at isusunod naman ang bitamina. Ang kahalagahan po ng antibacterial ay para maalis at mamatay ang anumang bakterya sa loob ng katawan. Ang bitamina naman ay para bumalik ang kanyang sigla dahil stressful sa kanila ang araw na ito. Nabigyan na po namin ng antibacterial at bitamina. Sa susunod na mga araw ay may mga follow-up na mga gamot naman ang aming ibibigay sa kanya. Sa susunod na episode ay ibabahagi namin sa inyo kung ano ang mga gamot na ito.
Natin tatay isa.
Sadyang magatas ang inahin na ito dahil halos tumutulo lang sa sahig. Tiyak mabilis ang paglaki ng mga piglets dahil sagana sila sa gatas at hindi nag-aagawan. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video patungkol sa panganganak ng aming inahin. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.